Vice, kasi maraming ganyang issue na na-encounter ang L G U na may mga reklamo din. Allowed po ba na mag-construct ang barangay or L G U doon sa loob ng private property para magkaroon ng drainage at hindi ma-distract yung natural flow ng, ano, ng tubig?
Papasok po yan sa eminent domain. May just compensation pa rin bago may taking. So, kailangan magpaalam, mag-negotiate muna kayo ng just compensation bago mag-taking. Pero kapag pinayagan ka, alright, mahina siya eh. Hindi niya didepensahan yung lugar niya eh. Pero kapag nakapasok na kayo at gumagawa na kayo, napasok na kayo. Kung gusto niyo ng just compensation, edi ipagpatuloy niyo na lang sa kaso. At any rate, hindi mo pwedeng ipilit yun. Kapag nagbabaha yung kapitbahay dahil siya ang may kasalanan, hindi mo basta-basta pwedeng ipilit yung sarili mo at ikaw ang magsosolve. Dahil ayon nga sa batas, may karapatan tayo to our property with due process of law. Ngayon, ang gawin is magsampa sa barangay na lang yung private na tao or magsampa sa korte tulad ng diniscuss ko kanina, or sundin natin yung process ng just compensation at bago mag-enter at mag-construct ng public works.